Hello. Hello, ako po yung Jungkook ng Tower Tinig at Cactus Lang. Ang gagawin ko po ay spoken poetry na pinamagatang Cactus. Hello, hello, hello. Mic check, mic check. Mic check. Mic check. Buti pa tong mic, chinecheck, no? Eh ikaw, chinek ka na ba niya? Kinumusta ka na ba niya? Kung kumain ka na ba? O nakauwi ka na ba? Marahil ang sagot ay oo kasi nga, bago pa. Pero bago pa magsimula itong aking tula, bago pa magsibuhos ang inyong mga luha, ngayon, tatanungin kita, mahal mo pa ba siya? Naaalala mo pa ba siya? Yung unang presensya, yung unang sinubok ang iyong pasensya, yung panahong siya pa ang iyong almusal at hindi pasensya. Siya ba? Yung pinagmamalaki mo sa mga kaibigan mo, na tuwing tagtuyot ay tinutubigan mo? Pero ngayon, bakit mag-isa ka na? Isa na ba siyang cactus? Di ka na ba niya dinidiligan? Dahil sa dami ng babae niya ay hindi na mabilang kahit sa abacus. Abacus. Mag-isip ka. Napakaraming babae dyan. Hindi ka martir. Hindi ka miyembro ng GOngBURZA. Sino ba dito nakakaalam ng meaning ng GOngBURZA? Hindi ba Gongcha, Burger King at Zarks? Unang-una pa lang sabi ko sa'yo, di ba huwag ka magpapadala sa sparks? Dahil ang kilig ay pansamantala, pero ang trauma ay habang buhay mong dinadala. Pero huwag kang mag-alala, marami ka pang makikilala. Maaaring katrabaho, kaeskwela, o dating nagbibigay sa'yo ng kwela, maaari ring mahilig sa sineskwela o marunong sa science. Marahil nagbigay na sila sa'yo ng mga signs. But you can read between the lines. Napakarami mo palang na declines. Naalala mo ba si Bryce? Si Bryce, oo, si Bryce. Yung maginoo, pero walang styles. Di ba binigyan ka ng bulaklak niya noon at chocolates, pero binigay mo lang kay Miles. I'm so sorry for Bryce.
Even an inch from you is 100 miles. Bakit? Mas pinipili nyo ang mga bad boy kaysa sa mga nice guy. Porket ba walang tato, walang piercing, hindi na kayo bagay? Gusto nyo ba yung mabisyo at marunong tumagay para hindi kayo maboring sa inyong buhay? Tapos sasabihin mo pa gusto mong maging wife. Gusto mo na meron sa iyong mag-propose. Kung kailan pa na ikaw ay menopause. Naalala mo ba?
Buti na lang, di pa ako menopause.
Yung mga dati mong ginost? Di ba? Panay ka pa like ng post sa FB, TikTok at Instagram. Pumayat na nga si Jam sa kakahintay ng reply mo hanggang sa mabawasan na ang kanyang kilogram. Pero alam kong ikaw ay nanghihinayang. Pero walang dapat sisihin kung hindi ikaw lang. Napakaraming dapat mahalin. Pero ang pinili mo ay yung sasaktan ka lang. Napakaraming halaman sa mundo. Pero sa cactus ka pa nahibang. Maganda lang siyang tingnan. Pero kapag napamahal ka na at yakapin mo man, masasaktan ka lang. Thank you everyone.